Sa isang liblib na bahagi ng Hermosa Bataan, matatagpuan ang tahanan ng matandang mag-asawa. Sa maliit na bahay na ito, ginawa nilang tahanan ang anumang makakaya nilang ipunin, mga pinagtagpi-tagping kahoy, lumang yero at plastik. Sa maliit na barong-barong na ito, umiikot ngayon ang buhay ng dalawang mag-asawa. Isang tahanan na unti-unting bumibigay tulad ng kanilang lakas, isang buhay na puno ng sakripisyo. Sama-sama nating pakinggan at damhin ang kwento ng buhay ng mag-asawa. Isang kwentong puno ng pagsubok, pagmamahal at pag-asa. Sama-sama nating saksihan ang kwento ng buhay ni Lolo.
Ronilo Opura,
Si
Six.
sixty-six. Ang dati na kong trabaho, construction, labor.
labor, kumisan nagbibigay ng sahod ay kulang-kulang pa.
Oo.
Maghapon, magabi na kumisan, niloloko ng mga tao.
Niloko ko sa mga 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 kuan, mga amo nako, niloko ako.
Hirap. Sa loob na isang linggo, usapan four hundred na sahod.
Oo. Oo, sahod.
Bibigay na sa kanya two fifty.
Sige lang kong drive.
Yung mata ninyo, tatay, anong kwento niyan?
Ay, mata ko, may
Bakal
May mata.
bakal pa sa loob.
po yan eh.
Hanggang ngayon po may bakal.
Hanggang ngayon.
Sabi ng doktora sa P G H, hindi pwedeng operahan. Pag inoperahan siya, mamamatay na siya.
Mamatay na ko. Ang nangyari yan, pag may martilyo, kanya, sitilin, ba, mga welder, oh, oh, welder, pero ako nagpukpok, abay, tatanggalan na ako.
Pang-welding po.
Pukpok ko, pagpukpok ko, pumunta ang may tagsik ang kuan, bakal, oo, dili sa mata, taputin natin. Pag tagsik, wala na, wala na, di na ko makakita.
Hindi naman nagbigay ng tulong sa amin yun.
Yung bigay tulong. Nga, hingi ng doktor nga twenty mil nga mapirahan. Ngayon, di na matuluyan kay wala may wala man magbigay ang amo nako. Sanay na lang kung pag ang kabulag ng patuloy ng pagbulag. Ngayon Diyos na lang ang na lang ko nga may kuglawas.
Ang asawa ni Lolo ay matagal nang nakikipaglaban sa sakit sa baga. Dumadagdag sa matinding hirap ng kondisyon ni Lola ay ang kawalan ng kuryente sa kanilang tahanan. Tanging isang maliit na rechargeable fan lamang ang nagbibigay dito ng ginhawa. Sa kabila ng pagsisikap ng kanyang asawa na maalagaan siya sa kanilang tahanan, hindi maiwasang siya ay pabalik-balik sa ospital dahil sa lumalalang kondisyon. Ayon pa sa mag-asawa ay dagdag pa sa kanilang isipin ang lokasyon ng kanilang tahanan. Malayo sila sa kabihasnan at hindi pa gaanong maayos ang kalsada noon sa kanilang lugar.
Nakita ko nga po yung daan papunta dito, napakahirap. Tatay, yun yung nilalakad nyo lang po noon.
Opo. Lakad lang. Kung wala ko niya, siya nakatulog. Lakad. Lakad lang ko. Ang sa ospital, bili gamot, lakad. Wam ko kuan. Ang pera ko bili gamot, ilakad na lang ako.
Ang kanilang buhay ay hindi katulad ng iba na puno ng tawanan ng mga anak o ingay ng mga apo. Sa halip, ang kanilang tahanan ay laging tahimik.
Ngunit sa katahimikang ito, naroon ang lalim ng kanilang pagsasama, isang buhay na itinaguyod ng magkasama, na walang ibang kahating responsibilidad kundi ang pag-aruga sa isa't isa.
Hindi na po kayo nagkaanak, tatay?
Wala, oo, oh, may makanak.
Tay.
Napunan siya.
Nakunan ako, ah, anim na buwan na yun.
Hmm.
Mm.
Ah, ano?
Hindi na nasundan. Kaya isip ko, saan kami kukuha ng pagkain?
Oo.
Nasa Manila kami nakatira po, ganito rin itsura ng bahay namin doon. Nagdesisyon na kami pumunta rito. Kaya ako naman, hindi ako nawawala ng pag-asa, maya-maya may dumarating.
Sa kabila ng kanilang kawalan ng sariling anak, hindi sila kailanman naging nag-iisa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok sa kanilang buhay, patuloy silang naniniwala na ang kabaitan ay sinusuklian ng biyaya ng Panginoon.
Huwag kang gumawa ng masama sa kapwa mo para gantiin ka ng Panginoon Diyos. At isa pa, huwag kang manloloko ng kapwa-tao mo. Gusto ng Panginoon Diyos, ma- mabait ka, mapagbigay ka sa kapwa mo tao. Yun ang gusto ng Panginoon Diyos sa amin.
Para sa kanila, maaaring hindi ito laging dumarating sa anyo ng kayamanan o ginhawa. Ngunit sa mga taong may malasakit na handang tumulong sa kanila sa panahong pinakakailangan nila.
Ako po kasi ay bahagi po ng isang samahan. Naghahanap po ng mga kagaya po ninyo ng wala pong ibang mapagkukunan. Nais po sana namin magpaabot po ng maliit na tulong lang po. Sapat lang po para mairaos nyo po yung pang-araw-araw. Sana po ay malaki po yung maitulong po nito sa inyo.
Salamat sa Diyos sa pagkatulong.
Maraming maraming salamat ng tulong na kasama ninyo.
Eh,
Nagpapasalamat po kami.
Wala akong makapasalamat.
Pagpalain po sila ng Panginoon Diyos. Nagpapasalamat po kami sa lahat ng taong nag, ano sa amin. Bahala na po ang Panginoon Diyos na tumulong umano sa kanila. Hindi ko makakalimutan. Siya yung lahat tumulong sa amin. Hindi ko sukat akalain na darating sa
Naway maging inspirasyon ang kwento ng mag-asawa upang ipaalala na ang kabutihan, gaano man kaliit, ay may kakayahang magbigay ng liwanag sa buhay ng iba. Minsan, hindi kailangang malaki ang tulong, sapat na ang malasakit at taos-pusong pakikiramay upang ipadama na walang nag-iisa sa gitna ng pagsubok. May kilala ka bang senior citizen na nangangailangan ng tulong pinansyal? Ipaabot ang kanilang kwento sa amin. I-message kami sa aming Facebook page at baka sila na ang mapili namin mapaabutan ng tulong. Huwag kalimutang i-follow at i-subscribe ang aming social media pages at channel para lagi kang updated.